Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang kinakaharap na problema ngayon sa I C C ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ay nagmula sa kagustuhan nito noon na matigil ang kalakaran ng ipinagbabawal na bato. Naging agresibo ang pamunuan ng P N P noon sa paghabol sa mga pinasok ang negosyo ng ipinagbabawal na bisyo. Madalian at limpak-limpak ang kitaan pero sumisira sa kaisipan ng mga taong gumagamit nito. Hindi man makaporma ang mga kritiko noon ng Pangulo sa kanyang pagpapatupad ng giyera laban sa pinagbabawal na bato, pero markado ng Pangulo. Sa oras na bababa na ito sa pwesto ay siguradong babalikan nila at sisingilin ito sa kanyang estilo noon sa pagpapatupad ng laban kontra sa ilegal na bisyo. Ilang mga mayor sa buong Pilipinas ang nanginig at halos maihi sa takot ng pinag-isa-isa niyang inilabas ang mga pangalan nila mula sa hawak niyang matrix list. At ang nadikdik ng sobra noong panahong yun ay ang siyudad ng Iloilo. Tinawag ni Duterte ang siyudad ng Iloilo na
The most shabulized, is that the word? The most shabulized. Is there such a word, shabulized? You would say that. Wala akong personal sa kanila, ha? Iloilo. Sabi ko noon eh, when I was campaigning actually, lahat ng tao doon, lahat ng tao, Mayor, kung maaari, tulungan mo kami. Noon doon ako sa Iloilo, many times. Almost desperate. Mayor Andruga. So we just pray. Just pray that I will win and maybe in the fullness of God's time, I will take care of this problem.
Nangamba ang nooy mayor ng siyudad na si Jed Mabilog na itinalaga sa Iloilo ni Duterte ang kinakakatakutan ng mga ilegalista na si Police Colonel Jovie Espenido.
I will ask you again, you ask for the assignment sa Leyte. Namatay ang mayor doon. You ask for another assignment sa Ozamiz, namatay ang mayor doon. Si Parajeno. Ngayon gusto mo sa Iloilo kasi si Mabilog has been identified as a protector. Mayor. Mabuhi ka siya?
Gusto ko nang tanungin kasi ako naman ang pagbibintangan. Eh, ikaw nga nagbaril dyan, tapos ako ang napapublish kung saan-saan eh. Pero if you do the country a favor, I will support you. And we all, Tendal will all go to jail. Do not worry. Just follow the rules of engagement.
Nang magtapos ang termino ni F P R R D ay dahan-dahang bumalik ang masasayang araw ng mga nagbebenta ng iligal na bisyo. Ngayon, ang tinatawag noon ni F P R R D na most shabulized city ay tila hindi na Iloilo kundi ang mismong syudad na niya na Davao.
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensyahay ta. Kung di mo mohawa, di mo mo undang, patyon ta mo. Dili ka afford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang ana for your self selfish venture. Ugma dayon hawa na mo diri, panghipos na mo sa inyong mga gamit karon, hawa na mo.
Pito ang tumba matapos magdeklara ng laban kontra sa iligal na bato ang anak niyang si Mayor Baste dahil umano sa reklamo ng mga barangay official sa kanya na parami na ng parami ang mga nagbebenta sa kanilang bayan. Sa animnapu't anim na mga naaresto ng Davao City Police sa kanilang isinagawang checkpoint, limampu't apat sa mga nahuli ay nakuhanan ng mga iligal na bisyo. Mukha yatang totoo na talaga na ang siyudad ng Davao ay ang ngayong the most shabulized city ng Pilipinas. Seryoso si Davao City Mayor Baste Duterte sa pagdurog sa mga nagbebenta ng iligal na bisyo sa kanilang syudad. Pero malaki na ang pagkakaiba ngayon sa pagpapatupad nito dahil hindi na kagaya sa panahon ng kanyang ama na hindi makaporma ang mga taga-C H R. Ngayon ay balik na sa bantay sarado ang C H R sa bawat operasyon ng mga kapulisan. Sibak sa pwesto habang iniimbestigahan ang walong pulis Davao na kasama sa operasyon na iniutos ni Mayor Baste.
Para bigyang daan po yung impartial investigation, yung pong mga pulis po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, dinisarmahan to give way to the uh, ongoing investigation. And as we speak, kanina po ay kausap ko po mismo yung Regional Director po ng Police Regional Office eleven, si Police Brigadier General Alden Delbo, at pinababa na po niya yung Regional Investigation Unit po ng Pro eleven para mag-imbestiga po kung ano po yung uh, nangyari po doon dito po sa mga police operations po na ito. Bagamat yung uh, mismong City Director, nakausap ko din po personal kanina, si Police Colonel uh, Richard Badang, at sinasabi po niya at pinaninindigan po niya na legitimate naman po itong police operation.
Saan ngayon kukuha ng pang-araw-araw na gastusin ng pamilya ng mga pulis na nasibak?
Hindi kagaya noon sa panahon ng kanyang ama na siya mismo ang nagbibigay ng panggasta ng mga pulis para sa kanilang pang-araw-araw habang sila ay under investigation dahil sa pagpatupad ng kanilang tungkulin. Sinabi yan noon ni Pangulong Duterte basta't alam niyang nasa tamang mga pulis ay sinusuportahan niya umano ang mga ito. Ngayon, hindi lang pulis ang pwedeng mamroblema kundi pati na rin si Mayor Baste dahil ayon sa Commission on Human Rights o C H R, may E J K na naman umano na nangyayari sa siyudad ng Davao. Ayon pa sa C H R, naiintindihan daw nila ang malaking problema sa iligal na bisyo. Pero ang paglagay umano ng batas sa kamay ng isang tao ay hindi sagot sa problema. Ayon sa iba, sa tatlumpu't tatlong taong paghawak sa Davao ng mga Duterte ay hindi na raw mabilang ang mga natumba na mga pinaniniwalaang sangkot sa iligal na bisyo. Pero bakit mapahanggang ngayon ay napakarami pa ring nagbebenta doon sa Davao? Patunay lang daw ito na hindi solusyon ang pagpapatumba sa mga sangkot sa iligal na bato. Puro na lang daw small time ang mga natutodas habang ang mga malalaking pangalan sa mundo ng kalakaran ay hindi naman nahuhuli at napaparusahan. Ayon sa Davao City Police Office mula March twenty-two hanggang twenty-six, twenty twenty-four, labinpitong mga suspects ang sumurrender, dalawampu't dalawa ang mga isinampang kaso sa dalawamput isang buy-bust operation na ginawa ng P N P. Mas marami di umano ang sumurrender kesa mga nanlaban at natumba. Pero kahit isa lang na bilang ng nagbebenta ng iligal na bato pag natumba ito ay malaking katanungan pagdating sa C H R. Palagi na lang hindi nagkokonek ang C H R at P N P dahil sila ang palaging dinidiin kapag may kriminal na natutumba, pero kapag pulis ang nangyayari sa operasyon ay walang nasasabi at walang investigasyon na gustong gawin ng C H R. Handa raw ang C H R na makipag-ugnayan sa kahit anumang ahensya ng gobyerno para masiguro ang tamang due process. Maganda ito pakinggan at mas lalong malalaman pa ng mga taga-C H R kung tama nga at walang itinatago ang mga kapulisan sa bawat operasyon nila kung sasamahan nila ito. Sa pamamaraan na ito ay malalaman talaga ng taga-C H R kung sino ang nanlaban at kung sino ang sinadyang itinumba. Dapat nga sigurong gawing S O P ang pagsama ng taga-C H R sa bawat operasyon ng mga pulis para masigurong wala ng angal kung nanlaban nga o hindi ang isang inaresto. Sa panig naman ng mga pulis ay dapat nang higpitan ang pagpapatupad sa paglagay ng bodycam sa bawat operasyon nila. Gagawin sanang isang criminal offense ang hindi pagkabit ng bodycam sa bawat pulis na kasama sa operasyon. Huwag nang tanggapin ang mga palusot ng bara-barang mga pulis at sinasabing nalobat ang kanilang bodycam kung kaya't hindi nakuhanan ng video ang pangyayari. Kung hindi man nalobat ay nakalimutang iswitch ng pulis ang kanyang bodycam.
Yung, yung camera, habang naka-on, yung ba ay naka-record at nasi-save? Yung the moment na sinuot niya, sabi niya twelve thirty, yun ang pagsuot niya. So yun pumunta siya, pagpunta niya sa field. So yun ay nagro-roll, tama? Kasi naka-red eh. So habang naka-red, nagre-record yun, naka-on yun. Tama? Saan na-store yun?
Pag naka-live lang po siya, Your Honor, hindi po siya nag...
Yung data. Kaya nga, twelve thirty, naka-live ba yun? Hindi.
Naka-live siguro, Your Honor, pero hindi siya nagpindot ng record kaya wala pong record sa bodycam namin, Sir Honor.
Naka-live pero hindi mo pinindot ng record?
Si- siya po ang nag...
Sandali lang, sir. Pinin-, hindi mo pinindot record, pinindot mo.
Ang ano lang sa amin, sir, ang binigay sa amin na naka-on lang po.
Hindi mo pinindot.
Hindi ko na po napindot, sir.
Bakit hindi mo pinindot?
Hindi ko naman po alam kung paano i-operate yun, sir, eh.
Paulit-ulit na lang ang kasong ito dahil ayaw naman nilang lagyan ng tuldok sa pamamagitan ng pagpatupad ng mga bagay na siyang maging kasagutan sa kanilang pinag-aawayang kaso na nanlaban. Gawing S O P ang pagsama ng taga-C H R sa bawat operasyon ng mga pulis at gawing criminal offense ang hindi paggamit ng bodycam sa bawat operasyon nila. Tingnan natin kung ano na naman kaya ang magiging palusot ng mga pulis o ng taga-C H R sa bawat argumento nila sakaling may palpak na namang mangyayari sa isang operasyon. Ikaw, gusto mo na rin bang sumama ang taga-Commission on Human Rights sa mga operasyon ng kapulisan sa mga kriminal para malaman nila kung totoo bang nanlaban ng kriminal na kanilang ipinagtatanggol? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.